Alright. So, good morning, good morning mga kapigi. Puro gwapo o puro gastos. <laughs> Ayan, so ang dumi ng ating uh, ano ngayon, kaibigan. Iwawasing natin to ngayon. Ayan, so nung panglimang araw na yata to. Nung nakaraan pa to sobrang dumi, hindi ko nililinisan. Kaya uh, ngayon lang natin siya lilinisan. Alright. Ayan, so tayo na maglilinis nito. Hindi na natin papalinis sa labas kasi meron naman tayong maliit na pump na bili natin sa Lazada. Alright. Ayan. Dumi. Para mas bagay sa kanya ang laging marumi. Ayan. Kasi nung nakaraan, bumiyahe tayo ng bumiyahe tayo ng uh, Kaybiang. Dumiretso tayo ng Tagaytay. Ayan, tapos uh, balik na ulit dito sa ano, sa Imus. Alright. Ayan, so napadaan tayo sa Putikan kasi dito tayo dumaan sa ano eh, sa Manggahan ba yun? May mga rough road pala doon. So nagkataon may mga rough road doon kaya napalaban sa Putikan to. Alright. Pero mas bagay sa kanyang panay ano, ang uh, madungis. Ayan. Kasi bagay doon sa kulay niya yung ano eh, yung mga putik-putik. Alright. Okay. Ayan, so umpisa na natin ang paglinis dito sa ating uh, kaibigan. Alright.